Good day guys, and for today's video, Honda Wave one hundred ay nagkaroon ng problema sa kanyang makina. So yun guys, so ayaw daw makrang ang kanyang makina makickstart. So home service naman natin ngayon at wala tayo sa ating shop. Ang sabi nila guys, ito daw ay nag-iingay, no? Habang tumatakbo, biglang lumakas ang ingay at bigla na lang tumirik. Nung i-kickstart ni Bossing ang kanyang motor ay bigla na lang nag-stack up ang kanyang kickstart at ayaw na makrang. So yun guys, so. So ang gawin natin, alamin natin kung saan ang problema ng kanyang makina. Tanggalan natin ang kanyang fairings na ito para mapabilis ang trabaho at hindi mahirapan ay syempre magicin na natin. So ito na guys, nabaklasan natin ang kanyang right fairings at saka left fairings. Ang natin gawin ay check muna natin ang kanyang timing chain. So step by step process muna natin guys, no? Saka, tayo, saka natin siya uh, i-conclude kung saan talaga ang problema ng kanyang makina. So ito lang muna, tatanggalan natin yung bolt na connect sa takip ng kanyang timing chain. So yan, tanggal na ang kanyang takip. Tapos lipas tayo sa, sa kabila para ma-check natin doon ang sitwasyon ng kanyang timing chain. O marahil ito ba ay tuma-, uh, tumalon or naputol. Kaya nag-stack up ang kanyang makina. Pag hindi ito naputol guys, or goods ang kanyang timing chain, lipat tayo sa cover na kanyang stator, no? O magneto. Since goods naman ang kanyang timing chain at hindi naputol at hindi lumundag, lipat tayo sa kanyang stator cover at tanggalin muna natin ang cover nito guys, para hindi mahirapan baklasin ang kanyang change pedal at saka stator cover. At ito na nga guys, tanggalin natin ang cover ng fairings. So next, tanggalin muna natin ang kanyang footrest para hindi tayo mahirapan tanggalin ang kanyang uh, change pedal. So yun guys, tanggal ang kanyang change pedal. Tanggalin natin ang apat na bolt ng kanyang stator. So dito pa lang guys, no, malalaman natin kung ano talaga ang problema ng kanyang motor. Once mabuklas na natin ang kanyang cover ng kanyang stator, maaaring nandito ang problema kung kaya't nagkaroon ng stuck up ang kanyang kickstarter. Kung wala pa rin guys, tanggalin natin ang kanyang backplate. Kung wala pa rin sa loob ng kanyang backplate, marahil nasa loob ng makina ang problema. So for the meantime, step by step na natin. So nakita ko guys, no, goods naman ang kanyang magneto at wala akong nakitang problema. Hindi na naputol ang kanyang starter uh, chain. So kasi kung naputol yan, maaaring yan po dahilan kung maging naging stuck up. Kapag uh, naka clockwise ang kanyang motor guys, umiikot siya, you know. Umiikot siya kapag naka-clockwise, pero kapag naka-counterclockwise, na, nag, nag-stack up na siya. You know, nag-stack up na siya guys kapag naka-counterclockwise. So hindi talaga makickstart ang kanyang motor at hindi umiikot ang kanyang makina. So ang gawin muna natin guys, no, tanggalin muna natin itong kanyang magneto, ang kanyang backplate, starter at chain. At need muna natin tanggalin ang nut ng kanyang magneto guys, gamit ang four millimeter na socket.
So tanggalin muna natin ang washer ng kanyang nut, tapos ibalik natin ang kanyang nut para sa protection ng uh, axle ng ating crankshaft para hindi ito siya malustrid o bumuka. Saka natin lagyan ng puller. So siyempre guys, ang puller na ating ginamit ay X R M na one ten po.
Okay.
So gamit tayo ng adjustable wrench, tapos sixteen seventy na back wrench para ma-pull out natin ang kanyang magneto. So itong motor mo kayo, no? Yung sabi niya sa akin, uh, before natin baklas ay maliit pa daw ang ingay ng kanyang makina. Habang tumatagal, uh, lumakas na lumakas hanggang nag, uh, naging ganito na ang sitwasyon ng kanyang makina. So may idea na ako guys, no? Maaring nasa timing chain lang ang problema ni, ni Bossing. Natanggal natin ang kanyang magneto. Next naman ang kanyang uh, stopper ng kanyang starter sprocket na uh, parang plate. So yan guys, no? Tapos tanggalin natin ang kanyang starter chain kasama ng dalawang sprocket ng ating starter. Tanggalin natin ang dalawang yan. So tanggalin muna natin ang kanyang lock. So yan, tanggalin ang kanyang lock guys. So tanggalin muna natin itong uh, starter sprocket. So since tanggal natin ang starter sprocket, next naman is tanggalin natin ang dalawang bolt na naglock ng ating backplate or magneto plate. So gamit ang ating impact wrench. Tapos uh, ibaba din na bolt. Tanggalin din natin. Next naman, uh, sikutin natin ang kanyang backplate. Gamitin natin ang uh, plier. Kung wala kayong vice grip, pwede din plier guys. Tapos kailangan natin i-pihit o i-pakagat natin sa lalagyan ng ating uh, starter guide. Depende na sa inyo guys kung anong diskarte nyo, kung paano ma-pull out ang ating backplate. Ang importante is matanggal natin yan. Since ito lang ang ating uh, dala guys, yung plier. Plier natin customer pala kasi nalimutan ko magdala ng uh, vice grip. So ito lang guys, no. Iipit lang natin ang ating plier, tapos sabay sikwat sa ibabaw ng ating plier, ang flat screw, sabay tulak palabas. Yun, ganoon lang po ang uh, diskarte kung paano natin mabunot ang ating backplate. So ito na guys, check na natin. So una ko nakita no is nasira yung roller sa babaw ng ating timing chain, sira. So tapos yung parang uh, arm niya na nilagyan nating roller is naputol.
Yung parang dowel niya. So yun guys, so, tinuturo-turo ko. At yung uh, roller niya is wasak, nawala sa babaw ng ating timing chain. Marahil ito ang dahilan kung bakit hirap siyang i-abante ang ating crankshaft. So yun po ang natira ng kanyang roller guys, yung hinawakan ko. Yung parang bilog na metal. Pero yung dowel niya, natanggal. So marahil nag-iingay na talaga ang kanyang timing chain guys. Pero hindi lang pinansin ni Bossing. Dala na rin is busy siya sa kanyang uh, paghabal-habal. So tanggalin muna natin ang toser gamit ang ating four millimeter na socket sa ilalim ng ating makina guys. Yung uh, sa part na yan, mayroong malaking bolt dyan. So tanggalin natin yan, which is na-connect sa ating toser. So yung mga nasa kamay ko guys, yan po ang ating roller na naubos at nasira sa ibabaw ng ating timing chain. Marahil ito ay nag-iingay guys, no? Tapos yung owner ay sa sobrang busy, hindi niya nabigyan pansin. Habang tumatagal is rumisulta na o nagresulta na ang kanyang makina at ayaw na itong makickstart. So natanggal natin ang kanyang toser. Isa sa problema guys na nakita ko, medyo matigas ang spring na nilagay. Mamaya babawasan natin ang spring na yan para hindi madaling masila, masira ang ating roller guide. So natanggal natin ang kanyang toser. Next naman guys is tanggalan natin ang bolt ng kanyang camshaft sprocket. Yung dalawang bolt na yan, tanggalin natin. Kahit hindi nakatap ang ating uh, sprocket guys, aux lang yun. Mamaya natin siya itap kapag ikabit natin siya uli ang kanyang camshaft sprocket kapag napalitan na natin ng mga pisa ang kanyang makina. So next naman, tanggalin natin ang bolt ng kanyang roller guide sa center guys. Kapag natanggal natin ang dalawang bolt ng ating cam sprocket para ma-pull out na natin ang ating timing chain. Yung bolt po sa gitna is meron siyang roller guide guys, no? So tanggalin natin yan para ma-check din natin ang sitwasyon ng kanyang roller guide. Saka natin i-pull out ang kanyang timing chain. So gamit ang ating flat screw o kamay, pwede natin i-pull out ang ating sprocket. So yan, tanggal ang kanyang sprocket. Next naman is yung timing chain, nilain natin. So meron niyang roller guys, uh, roller guide sa gitna, no? O yun. So ito, palitan din natin to guys. At itong timing chain, suggestion na kabusing na dapat din siyang palitan kasi nasisira na rin ito at nagkaroon ng ingay, no? Para balik talaga sa bago ang kanyang tunog ng kanyang makina. So kickstart din kay bossing, try natin pa-crank. Yun guys, no? Naging uh, gumana ng kanyang kickstart at umikot na rin ang kanyang crankshaft. So nakita na natin kung ano ang problema ng kanyang makina. Walang iba kundi yung timing chain, wasak na roller guide at itong arm na niya nalagyan ng ating roller guide. So hindi natin tanggalin yan guys kasi papalitan din natin yan ng bagong arm. Ang gamit natin dyan is seventeen millimeter na socket wrench.
Okay.
So sa, ito po ay araw ng ano, no? Uh, Huwebes, no? So sana uh, pagpalain tayo guys at uh, makabili tayo ng pisa kasi ng mga oras na is mga around three o'clock na ng hapon na binaklas natin at hinom service. So ito na guys, natanggal ang kanyang uh, arm ng kanyang timing chain o roller guide. So ito yung papalitan natin, yung roller guide sa gitna. Tapos bibili, na, bibili din tayo ng bagong timing chain. Mas maganda, no, para hindi na talaga siya mag-iingay. So itong mga pisa natin bilhin guys, itong arm na to na may uh, dowel na nawala. Tapos yung oil seal, medyo tumigas na, nagkaroon na ng oil sa kanyang stator. Papalitan natin ng bagong oil seal guys, o magneto oil seal.
Okay.
Unahin natin tanggalin ang kanyang malaking oil seal sa kanyang sprocket. Tapos isama natin yung maliit na oil seal sa ating sprocket mismo yan, no? So yan po, magkaiba po ang kanilang sukat guys, no? So yan po ay tinatawag na magneto oil seal. So dalawang roller guys, yung roller sa ating arm, saka roller sa gitna ng ating block, yung timing chain natin sa bayan at maghanap tayo ng mga pisa guys para sa kanyang motor.
One hour later.
At sinerte ta guys, nakabili tayo ng pisa sa kanyang motor. Ang sukat ng ating timing chain ay eighty-eight length po ang haba ng timing chain ng Honda Wave one hundred. So nakabili tayo ng kanyang arm.
Okay.
So ito yung pinaka-importante guys. Ito talaga ang nagpapahirap sa akin. Hinahanap ko yan sa bayan. At swerte tayo is nakahanap tayo ng arm na yan. Tapos isang roller guide sa gitna ng ating block at isang roller guide sa ating arm. At siyempre ang ating magneto kit o magneto oil seal guys. So yan po ang ating papalit sa kanyang makina. So ikabit na natin ito para masimulan na natin ang kanyang motor, i-assemble. So unahin natin ilagay ang kanyang timing chain. Before natin ilagay guys, kailangan natin paliguan ng oil para meron na siyang auto lubrication sa kanyang makina guys, no? So yan, yan po mas maganda, no, na meron na siyang oil. Tapos maglagay tayo ng tali sa gitna ng ating makina guys. Ito pong magsisilbing hila sa ating timing chain para mabilis natin siyang mapasok sa gitna. Yan po ang mga sekretong malupit natin guys. So kapag nailagay na natin ang timing chain ay siyempre next naman ilagay natin ang ating roller guide sa gitna. So tandaan nila guys, no, kung anong pinakauna na pinakahuli na tinanggal niyo sa makina. Yun po ang pinakauna nyong ikabit. So siyempre dapat nakatap na po ang ating crankshaft. So dapat yung kunya is nakalevel sa gitna ng ating block. Kapag mahirapan kayo paikutin ng crankshaft, ilagay nyo lang ang magneto at unti-unti nyong ikutin.
Para po na naka-auto tap na ang ating piston at hindi natin mahirapan panghanapin ang kanyang top dead center. So yan po ang tinuro ko sa kamay.
Okay.
Nandyan po nakaposisyon ang ating kunya. So kung nakatap na ang ating crankshaft guys, next naman gawin nyo ay siyempre ilagay nyo na ang roller sa gitna. So yan po. So may butas po ang roller, dapat naka-coincide po yan sa gitna. Nakasentro din ang butas ng roller na yan sa pagitan ng butas ng ating cylinder block para yung bolt na tinanggal natin guys ay automatic makapasok sa ating roller guide. So dapat uh, kilatisin nyo ng maigi guys. O dapat uh, sure ninyo na yung butas sa gitna ng ating roller at butas ng block ay nagka-coincide para yung roller guide natin guys is hindi, hindi ito ma, uh, nawawala sa kanyang posisyon. So kapag nakita nyo na ang butas sa ating roller guide at butas ng ating block, ilagay nyo na ang bolt tapos higpitan nyo na. Kapag nilagay nyo na ang roller guide at nahigpitan nyo na siya, ang next yung gawin is ilagay, ilagay nyo na ang arm o yung lalagyan ng roller na tinanggal natin guys. So yung naputol na may dawil, no? Ito po yun, no? Yung ibig ko sabihin yan, yung, yung roller ng ating timing chain, roller guide na maliit at saka yung arm niya pala. Roller arm. So ano ba yung term dyan? Basta yan lang guys, no? Tapos higpitan din natin ang bolt. Hindi natin makalimutan. So kahit kanya guys, kaya nyo mag-D I Y, no? Kapag meron lang kayong mga pisa or mga tools pala na pambaklas sa makina. Kung meron kayong polar pites na, mabaklas nyo ng panggilid ng inyong motor. So nakabit nyo na ang roller. Next naman is next, yung timing mark natin sa sprocket, yung dot na yan guys. So yan po ay dapat naka-level sa ating cylinder head. So nasa gitna po ang uh, dot na yan guys, kasi yan po ang timing mark ng ating camshaft sprocket. Since nakatap na o nakatap dead center ang ating piston, automatic nakatap na rin ang ating camshaft sprocket para magko-coincide na siya guys. Kahit hindi nyo na, kahit hindi nyo na i-check yung timing mark ng yung magneto, ang importante is nakatap na yung piston at nakatap sprocket, automatic aandar ng ating motor. So ilagay na natin dalawang bolt ng ating camshaft sprocket guys. Tapos huwag kalimutan higpitan. Kasi kapag uh, hindi nyo nahigpitan, automatic uh, area ang bolt at mahulog ating sprocket. So focus lang po sa trabaho kapag kayo ay nag-D I Y. So nakabit na natin ang ating uh, sprocket. Next naman, ikabit na natin ang ating toser. So yan guys, nasa ilalim, no? Yung tinanggal natin kanina. Tapos higpit na natin. So goods na ang ating timing chain, mahigpit na siya. At kung itutulak natin ang ating roller ng ating timing chain is nagpa-function na siya guys. At siyempre yung distansya ng ating timing chain, goods na rin siya. So ikutin natin siya pa counterclockwise. So yan guys, gumana ng ating makina, no? Umikot ng ating crankshaft. Hindi katulad kanina is nag-stack up lang siya. So ngayon na naro-rotate na natin ang ating magneto at goods na rin ang distansya, yun, no? So, ayun. So next naman natin gawin guys ay siyempre ibalik na natin lahat ng mga tinanggal natin. Since nagpapalit na ng magneto, oil seal at saka set, ilagay natin ang bagong o-ring ng ating backplate.
Kasi pa maiwasan natin magkaroon ng leaking. Tapos ibalik na natin ang ating backplate guys. Ibalik natin ibalik yan, lagyan natin yung dalawang o-ring na maliit sa bolt. Yun, kasi pinalitan din natin ng bago yan guys, no? Kasama na po yan sa magneto kit. Yung maliit na o-ring na yan. Tapos ilagay natin ang kanyang backplate. Lagyan natin ang dalawang bolt. Yung tinanggal natin. Pagkatapos guys, ilagay natin ang bagong oil seal natin sa ating backplate. Yung malaking oil seal. Pagkatapos guys, ilagay natin ang ating starter sprocket. Yung maliit saka malaki. Tapos yung stopper ng ating sprocket. Yung parang plate na may kasamang bolt. Siyempre, huwag natin kalimutan higpitan, no? Para maiwasan natin magkaroon ng pag-arya sa ating sprocket guys. Kasi kapag umarya ang ating malaking sprocket na yan, asahan nyo magkaroon ng leaking ng oil sa likod ng ating sprocket.
Okay.
So, siyempre yung last, yung maliit na oil seal guys sa ating sprocket. Dalawa yan, yung maliit saka maliki, malaking oil seal. Yun. At siyempre, ang next naman yung magneto mismo. Siyempre, kung ikaw ay bago pa sa ating channel guys, at sa tingin mong video itong ginawa ko is malaking tulong, huwag, huwag mo silang kalimutang mag-subscribe at pakipollow sa ating Facebook kung sa Facebook ka nakapanood. Maraming maraming salamat. So yun guys, kabitan natin ang kanyang magneto. At siyempre kapag nakabitan natin yung magneto, huwag kalimutan ilagay yung washer, yung nut. Tapos higpitan natin gamit ang ating four millimeter na socket. At siyempre yung electric impact wrench natin. So yun guys, goods na siya. Ibalik na natin ang ating cover ng ating stator. So try natin ulitin kung uh, gumana na ba ang ating magneto. Goods na siya guys, umikot na siya pa counterclockwise, no? At ibalik na natin ang takip ng kanyang stator o kanyang magneto. So siyempre ibalik natin yung apat na bolt na tinanggal natin, no?
So yun lang po kadali guys, kahit kaya-kaya nyo mag-D I Y o kaya nyo trabaho inyong motor kapag malayo ka sa mga shop at hirap kayo makahanap ng mga mekaniko. So sa mga tools naman, uh, marami po sa mga online, yung mga puller na ginamit natin, six R M lang na one ten ang bibilhin nyo. Tapos kahit impact wrench lang, pwede nyo matanggal yung nut sa gitna nating magneto. So next, uh, takpan na natin ang ating sprocket guys. So since naman nasira yung gasket niya, maglagay lang tayo ng kaunting liquid gasket sa kanyang gasket. Tapos takpan na natin siya. At ibalik na natin yung bolt na tinanggal natin sa kanyang makina. Yun na-connect sa ating cam sa sprocket. At siyempre yung paghigpit nito guys is control ha, huwag masyadong malakas. Kasi kapag nasubrahan ng paghigpit yung bolt sa gitna, maaaring masisira ang ating takip at maaaring malulos thread ang ating thread or possible mas mabibiyak yung thread sa gitna. So yung tamang tama lang ang pwersa guys. Huwag masyadong mahigpit. So kapag medyo mahigpit na siya, goods na yan. So ito na guys, no? Check na natin ang kanyang motor. Yung mga kulang na hindi natin nabalik, yung foot thread sa change pedal, mamaya na yan guys kapag mapaandar natin ang motor ni Bossing. So importante is matry na natin siyang makickstart at mapaandar para sa pinali ng ating trabaho. So yun, on natin ang kanyang susi guys. So since naka-on na siya, so ipakabit na natin kabusing yung spark plug cap kasi hindi matatanggal yung bolt sa gitna kapag nandyan pa yung spark plug cap. So ito yung moment of truth. Paandar na natin ang motor ni Bossing guys. Let's go! Yun, pinasuyo na wala. Sige, balik. Oh my God! Wow! Yun, oh, balik sa bago na o dati ang tunog ng kanyang makina. Wala na yung mga tunog kalansing o lagitik na naging resulta ng pag-stack up ng kanyang makina. Advance pa, advance, i-increase. Sige pa. Ah, sige pa, increase pa. Oops, sige pa. O, kana, kana. Kahit sa. Ate, palong yapon siya. Yun ano, kapag yung motor ay mga Honda Wave one hundred, X R one ten, mga ganitong design ng mga motor guys, alam nyo na kung anong problema kapag magkaroon ng biglang pagtirik. So step by step lang nyo muna guys. Unahin nyo muna yung check yung timing chain. So ito yung mga pisa mga binili natin guys at na pinalit sa kanyang makina. Tapos i-check nyo yung starter sprocket at saka magneto. Shout out sa iyo Bossing at salamat sa tiwala. Maraming maraming salamat at syempre see you sa aking next video. Ride safe. God bless.
Ayos.